Kaya daw si Mrs. Oh, nag-grocery na. Ano yan? Pancit Canton, chicheria.
Pang konsumo.
Kasi pag sa hating gabi nagugutom, gusto lumabas. Eh, sabi ko, bumili ka na lang ng mga pancit canton. Para pag nagutom ka, eh, kasi sino lang ba magpakulo ng tubig dyan? Tapos meron daw isang ano?
Tanggal high blood.
Ayan, pang kontra high blood. Yan. Tapos itong ano, sa Manila to niya, paborito sa Manila to niya, pero hanggang dito sa Cebu, di pa rin niya nakalimutan, no?
<laughs>
Smirnoff. Oh, yan.
Tanggal high blood.
May tanggal high blood, may pang high blood. Ayun. Kaya pala, eh, bumili siya ng partner pala yan. Kasi pag uminom ka nito, high blood din ka. So pag alam mong high blood ka na, inom ka naman nun. Para tanggal ang high blood. Ang galing, ano? Tapos ito, bili namin yung ano, Max. Itong masarap inumin. <laughs> Sarap inumin. Ayan mga kamix.
Max, ito, Kinding Max.
Ayan, Max din naman to ah. Ayan, bala to doon mga kamix. Ayan o, bala dyan. Sa maliit nating kalan. Ayan mga kamix. Hindi nakalimutan si Smirnoff. Ayan. So mamaya, bibilhan natin doon ng yelo.
Ha? Ang brief ng aking darling.
Uy! Ano yan?
<laughs>
Ano pinakita mo yung ugad ng aking
Tapos cortina, iuwi ko sa Maynila.
manoy? Eh, yung cortina. Yan.
Ang mura kasi ng bilihin dito eh.
Magkano ba yan?
200.
Mura ba yun?
Mura to, mahal sa Maynila.
200? Pero makapal ang tela, no?
Oo, makapal. Mataas pa cortina.
Ayan, legit yan.
Yes!
Baka mamaya basahan ang pagbuklat niyan.
Oh, legit yan.
Oh, sige siya. Pagbibigyan kita, ayan ang iyong nagustuhan eh. Ayan na. Eh, napakatakaw. Napakatakaw sa Smirnoff. Ano yan? Smirnoff. Tapos may pancit canton. Yan.
Andun yung lalagyan ko.
Pag sa pancit canton naman, eh, matutulungan ko siya dyan. Ito siguro, mga, matutulungan ko siya rito rin. Ay, malamig to. Oh. Galing lang sa grocery.
Mm.
So, yun lang mga kamix. Gusto daw niya uminom niyan. Na-miss daw niya ang lasa niyan eh. Eh, nagulat ako bakit mabigat ang aking binitbit na karton kanina. Eh, kaya pala, may limang pirasong ano, pangpabuhay-buhay dugo. O siya mga kamix. Bye-bye!